Ayan. Magandang hapon, guys. Hapon na, it's a Friday afternoon. We're on the way home. Pauwi na kami, guys, galing sa work. Ito ang aming tinatahak na road na pauwi. Hapon na. Ngayon, dito is alas 5 na ng hapon. Friday. Kami, guys, uuwi today. Ito ang aming way. Ayan, maraming mga truck, maraming mga sasakyan sa daan. It's gonna take us, ano, 2.5 hours to 3 hours. 2.5 to 3 ang ating paglalakbay ngayong hapon. Pauwi na kami, guys. Ayan, nakapag-camping kami ng ilang days sa trabaho mula, how long have been there, honey? 4 days?
Four.
5 days kami sa ano, jobsite. 5 days. Okay, pauwi kami, guys. At ito ang aming road ngayong hapon. Madilim na dito, magdidilim na dito, alas 5. It's 5:05 in the afternoon now. On the way home. Maraming salamat sa mga nag-tune in sa aking live today. Thank you guys so much. Sa mga naka-tune in sa live ko, maraming maraming salamat. Habang ang inyong host ay nagtatrabaho, kapagod, guys. Pero okay lang kay work is work, di ba? Tayo magtrabaho. Yan, ngayon naman is pauwi na kami, guys. Mga ilang oras itong aming biyahe pauwi. Mga 2.5 hanggang 3 oras ang biyahe. Kaya nagka-camping kami, guys, sa jobsite kasi ang mahal ng gasolina. Diba? Lahat naman nakakaranas. Sa Pinas, ganun din. Mahal ang bilihin ngayon. Magtipid-tipid tayo, guys. Diba? Kaya nag-stay kami sa jobsite. Uwian kami ng weekend. Tapos babalik naman kami ng Sunday afternoon. Stay na naman sa jobsite ng ilang araw. Ganun lang ang buhay. Parang life. <laughs> Diba? Ayan. Okay na ito mga 5 minuto na video ko. Tapos ko lang mag-live, guys. Maraming salamat. First, nagpapasalamat po ako dito kay Sir Noy sa Team G6. Maraming salamat. At hindi po tayo makapag live-live nito kundi galing dun sa kay Noy ang ating ano, ayuda, ayuda pa more. Noy, maraming salamat ah. Magdidilim agad. Lods AB, maraming salamat. Sa lahat ng mga sumuporta po sa live ko, maraming salamat sa inyo. Ayan, nagbiyahe tayo pa guys pa uwi. The end of the day work. Balik tayo ng Sunday afternoon. Yan ang life natin. Ako. Anyway, kami. Work home, work home. Diba? Ganun lang. Kasi kung itong video ko is anuhin ko lang hanggang sa kayo makauwi, siguro 2 oras, 3 oras ito. Sigurado. Wala pa nga tayo sa half na aming ano, tinatakbo. Pero okay na yung aking video, alam niyo naman. Maraming salamat sa mga nag-support sa mga video ko. If you like my video guys, give us a thumbs up, subscribe, comments. Huwag mo naman nyo naman ako lagyan na bigyan ng ano, emojis guys. Mahigpit si Lolo Whitey ngayon. Comments na lang, tsaka thumbs up lang. Okay na sa akin yun. Thank you guys for watching. Hanggang dito na po muna tayo guys, kasi kung ito ihayaan ko lang na hanggang sa makauwi kami, sigurado matagal tong video ko. Maiinip kayo. No?
Yan, maraming salamat, guys. Hanggang dito na lang po.